Kumusta ka? Salamat sa pagtutok dito sa ating paghimay ngayon. Yung mga material na binigay mo, tungkol to sa isang bagay na siguradong naranasan mo na. Paano ba tayo gumagawa ng desisyon kapag, alam mo yun, di malinaw yung daan? Yung tinatawag na ambiguity.
Oo nga. Yung tipong kulang yung impormasyon o kaya magkakaiba yung payo na naririnig mo, tapos minsan, ang laki pa ng nakataya, di ba?
Exactly. At ang goal natin dito, hindi lang basta mga strategy. Gusto nating bigyan ka ng practical na tools, pero may kasamang spiritual na lakas para harapin mo yung mga ganyang sitwasyon.
Tama. Hindi para matakot ka, kundi para makita mo to bilang chance para lumago. Opportunity, kumbaga.
Ito yung challenge, you know? Madalas yung mga pinaka-critical na desisyon sa buhay natin, dun pa tayo pinaka-uncertain. Parang nagmamaneho ka sa gitna ng fog, ganun.
At ang bilis pa ng mundo ngayon, parang laging may bagong fog na dumarating. Sabi nga nila, ang mahal ng pag-aalinlangan, magastos yan.
So ang tanong natin ngayon, paano kung itong ambiguity, hindi lang siya problema? Paano kung pwede mo pa pala siyang gamitin?
Interesting thought yan.
Okay, simulan natin himayin to. Ano nga ba talaga itong ambiguity na sinasabi natin? Basically, ito yung mga moment na parang, ang labo lang talaga ng sitwasyon, no?
Oo, kulang ka sa data o kung meron man, parang contradicting pa yung information. O kaya hindi ka sigurado sa mismong goal mo. Or ano ba talaga ang posibleng mangyari pag humakbang ka?
At parang mas common na siya ngayon. Feeling mo ba?
Tila nga. Madalas marinig natin yung term na VUCA world. Volatile, uncertain, complex, ambiguous. Tapos idagdag mo pa yung information overload. Ang daming data, pero ang hirap i-filter kung ano yung totoo o importante.
Delikado dyan, yun yung tinatawag na paralysis by analysis. Yung sa sobrang pag-iisip mo, sa sobrang pag-weigh mo ng options, bigla kang na-freeze, hindi ka na makakilos. Siguro ikaw na nakikinig, nakarelate ka dito.
Nako, oo. Madalas ang ugat niyan, takot magkamali. O kaya yung desire natin for control. Na akala natin, basta na-analyze natin lahat, kontrolado na natin yung outcome. Which is, hindi naman totoo palagi.
Pero kung titignan natin sa pananampalataya, ano ang perspective dito?
Well, ang ambiguity, pwede nating intindihin bilang parte ng reality sa isang mundong hindi perpekto, isang fallen world. Pero hindi ibig sabihin nito, wala ang Diyos dyan, sa gitna ng ulap na yan.
Ah, okay.
May control pa rin siya. Sabi nga sa Genesis 50:20, di ba, yung masamang plano, ginamit ng Diyos for good. At minsan, yung mga hindi natin maintindihan, yun pala ang paraan niya. Sabi sa Isaiah 55.
So, imbes na hadlang lang siya, pwede palang opportunity ito para lumago yung pananampalataya natin. Yung parang sinasabi sa Hebrews 11.1 na ang faith, yun yung kumakapit ka sa hindi mo pa nakikita.
Exactly. Pwedeng maging training ground ng tiwala ang ambiguity. At tandaan natin ha, yung hindi pag-aksyon dahil na-paralyze ka, desisyon pa rin yun.
Oo nga. Decision by inaction.
At madalas, mas malaki pa ang cost nun kesa sa risk ng pagkilos kahit may uncertainty.
Alam mo, sa Biblia, ang daming leader na dumaan sa matinding ambiguity. Halimbawa si Reyna Esther. Grabe yung sitwasyon niya.
Sobra, biglang may death threat sa buong lahi niya.
At ang ambiguity doon, hindi niya alam kung papakinggan ba siya ng hari, mas malakas ba yung influence ni Haman, at yung mismong paglapit niya sa hari ng hindi iniimbitahan, pwedeng ikamatay niya yon agad.
Pero ang ganda ng approach ni Esther, hindi lang siya basta nagdasal lang, hindi rin siya basta gumawa ng strategy. Pinagsama niya.
Paano niya ginawa yon?
Una, Faith Foundation. Panalangin at ayuno muna. Pagkilala na, "Lord, kailangan ko ng tulong mo dito." Divine intervention talaga.
Okay, so spiritual muna.
Oo. Pangalawa, calculated risk. Yung sinabi niyang "If I perish, I perish," hindi yun parang YOLO lang na bahala na. Pagtanggap yun sa risk matapos siyang humingi ng gabay. Alam niya yung pwedeng mangyari, pero tinanggap niya.
Hindi reckless, pinag-isipan.
Tama. Pangatlo, iterative steps. Hindi siya sumugod agad sa hari at nag-demand. Nag-imbita muna siya sa dalawang handaan para i-test the waters, kumbaga, para makuha yung tamang timing.
Ah, parang piloto na dahan-dahan nag adjust sa fog.
Parang ganon. At pang-apat, strategic timing and communication. Pinili niya yung tamang sandali at tamang paraan para i-present yung kaso niya.
Ang daming aral kay Esther. Pananampalataya muna, tapos matapang pero pinag-isipang hakbang, at minsan, kailangan ng paunti-unting approach para ma-navigate yung uncertainty. Hindi kailangang isang bagsakan agad.
Tama ka dyan. Tapos si Nehemiah naman, yung nag-rebuild ng pader ng Jerusalem. Ambiguity din yun. Grabe.
O nga, hindi sure kung papayagan ba siya ng hari nung una. Tapos, kulang ang resources, may mga kalaban pa na naninira at nagbabanta.
At yung mga tao niya mismo, pagod na, mababa ang moral, takot.
Pero ang galing din ng diskarte niya, no? Nagsimula rin sa matinding panalangin, tapos nagplano siya. Hindi lang basta "Lord help," humingi siya ng specific na sulat at resources sa hari, detalyado.
Strategic.
Tapos nung may threats na, hindi siya natakot lang. Naglagay siya ng mga bantay. May armas pa yung mga manggagawa. Risk mitigation yun.
Practical action.
Oo. Tapos constant problem solving siya. At focus sa mission. Ganda nung sinabi niyang di siya pwedeng bumaba sa pader dahil may mahalagang ginagawa. Talagang focus.
Wow. Okay. Esther, Nehemiah, sino pa?
Si Moises, namuno sa ilang milyon sa deserto. Isipin mo yon. Walang Waze, walang Lalamove para sa mana at tubig araw-araw.
Grabe. Talk about ambiguity. Hindi alam ang eksaktong daan, paano bubuhayin yung lahat ng yon. Tapos yung guidance galing kay Lord, paunti-unti lang, di ba? Hindi binigay lahat ng sagot agad.
Oo. Ang diskarte naman yan. Constant communication with God. Diretso. Tapos, nag-delegate siya ng trabaho, yung payo ni Jethro. Hindi niya kayang mag-isa.
Mahalaga yon, delegation.
Tapos, patience and persistence. Tiyaga. At paulit-ulit niyang pinapaalala sa mga tao yung purpose nila, yung mga pangako ng Diyos, para ma-maintain yung moral at focus. Resilience talaga.
So makikita natin sa kanilang tatlo, may common thread, faith-fueled action, pero coupled with constant learning and adjustment. Hindi sila naghintay ng perfect clarity.
Tama. Kumilos sila habang nagtitiwala, habang nagpaplano, habang natututo sa sitwasyon. At itong mga prinsipyong ito, panalangin, pagpaplano, calculated risk, iterative action, focus, delegation, resilience, applicable yan sa ambiguity na hinaharap mo ngayon.
Sa trabaho man yan.
Sa ministry, sa pamilya, sa finances, kahit saan.
Okay, gets ko yung point na hindi kailangang hintayin maging 100% clear ang lahat bago kumilos. Critical yon. Pero, balik tayo dun sa tanong kanina, paano nga ba tayo aalis dun sa paralysis by analysis? Ano yung mga practical steps para makakilos ka?
Okay, unang-una, kailangan mong mag-prioritize. Sa gitna ng makapal na fog, ano ba yung pinakamahalagang liwanag na kailangan mong makita ngayon? Hindi mo kailangan makita yung dulo agad.
Ano yung mga tanong na pwedeng itanong sa sarili?
Pwede mong itanong, ano ba talaga yung core issue dito? Alin desisyon ang irreversible, yung di na pwedeng bawiin? Ano yung isang critical information na kailangan kong malaman ASAP? May mga low regret moves ba?
Low regret moves, mga hakbang na maliit lang ang downside, pero malaki ang pwedeng matutunan.
Oo, parang ganon. At ang pinakaimportante, Ano ang next right thing? Yung pinakamahalaga at kaya mong gawin hakbang ngayon. Hindi yung step 10, kundi step 1 lang muna.
Parang yung focus muna sa pinakaimportante, tulad ng sabi sa Matthew 6:33, "Seek first His kingdom." Okay, so after prioritizing, ano na?
Pangalawa, iterate. Ito yung konsepto ng paggawa ng maliliit, sinadyang hakbang, tapos obserbahan mo yung resulta, matuto ka, tapos i-adjust mo yung susunod mong gagawin.
Ah, parang cycle.
Oo, cycle siya. Imaginin mo, parang nag adjust ka ng focus sa camera o naglalakad ka sa madilim na kwarto na may maliit na flashlight. Hakbang ka, tingin, hakbang ulit. Ito yung tinatawag na iterative decision-making loop. Assess, act, evaluate, adjust. Ulit-ulit lang.
Okay, breakdown natin yan ng mabilis. Assess.
Assess. Anong alam natin? Anong di natin alam? At gaano ka-critical yung hindi natin alam? Ano mga assumptions natin? Ano yung mga options? Based sa priority mo, ano yung next right thing? Spiritual check dito. Kumusta ang puso? Connected ba sa Diyos? Nakapag-pray na ba for wisdom? Nabuklat na ba ang salita?
Okay, importante yung spiritual check. Tapos act.
Act. Gumawa ng maliit na hakbang. Yun ang key, maliit muna. Ideally, reversible siya o kaya focused sa learning. Dito papasok yung FaithInAction ni James, di ba? Faith without works is dead. Huwag ma-stuck sa analysis. Gumalaw ka.
Kahit maliit lang. Then, evaluate.
Evaluate. Okay, anong nangyari dun sa maliit na hakbang mo? Kumusta compared sa inaasahan mo? May bago bang information na lumabas? May mali ba sa assumptions mo nung una? Spiritual check dito. Anong tinuturo ng Diyos dito? Sa success man o kahit sa failure, anong lesson?
Okay, learning phase. And finally, adjust.
Adjust. Based dun sa evaluation mo, anong kailangang baguhin? Kailangan bang lumiko ng direksyon? Pivot? O kailangan lang i-fine-tune yung plano? Ano na ang bagong next right thing mo ngayon? Spiritual check. Open ka ba na matuto at mag-adjust? May humility ba to change course?
Ang ganda nung loop na yan, assess, act, evaluate, adjust. Ang ganda kasi hindi mo kailangan malaman yung buong 10-step plan agad.
Yun nga eh, ang kailangan mo lang ay yung liwanag para sa step 1. Gawin mo yon, matuto ka, tapos mas magiging malinaw na yung step 2. So ang susi pala ay hindi yung malaking hakbang na perpekto, kundi yung maliliit na hakbang na may natututunan. Progress over perfection.
Okay, malinaw yan. Prioritize, then iterate using the AAEA loop. Ano pa? May pangatlo pa ba?
Meron. Pangatlo, kailangan mong maging adaptable. Maging flexible. Kasi sa ambiguity, siguradong may mga sorpresa, may mga pagbabago.
So anong kailangan para maging adaptable?
Kailangan ng learning mindset, isipin mong bawat desisyon ay parang experiment lang. Hindi laging tama o mali agad. Kailangan ng humility para aminin kailangan magbago ng plano pag may bagong info. At kailangan ng resilience, yung kakayahang bumangon pag nadapa o nagkamali.
Parang yung unang simbahan sa Acts, no? Grabe yung adaptability nila sa mga unexpected events.
Sobra. And kailangan din sigurong harapin yung mga nasa loob natin, yung mga internal barriers. Yung takot, lalo na. Yung pride na ayaw nating magmukhang mali.
Oo nga, paano lalabanan yun?
Labanan ang takot ng pagtitiwala sa Diyos, Philippians 4.6-7, di ba? Do not be anxious. Labanan ang pride ng humility, pagiging teachable. At i-develop yung tinatawag na bias for action. Ibig sabihin, mas pabor tayong kumilos, syempre, ng may wisdom at pag-iingat kesa manatiling hindi makagalaw dahil lang sa duda.
Okay, bias for action pero hindi reckless action. Action guided by priority and iteration. Pero sa gitna ng lahat no, ng pag-assess, pag-act, pag-adjust, paano natin masisigurong kasama natin yung gabay ng Diyos? Kasi sabi mo nga, hindi naman laging may malakas na boses yan or malinaw na sign, di ba?
Totoo yan, God guides in multiple ways, lalo na sa gitna ng ambiguity. Isipin mo ulit, parang navigation system ng isang barko sa fog. Hindi lang iisa ang instrument na tinitingnan ng kapitan. Marami.
Ano-ano yung mga instruments na yan?
Number 1, Scripture. Ito yung di nagbabagong mapa, mga principles, commands, yung character ni God. Ito yung non-negotiable foundation natin.
Okay, the Word.
Number 2, Holy Spirit. Ito yung compass natin. Yung inner peace or restlessness na binabanggit sa Philippians 4.7. Yung conviction, yung pagbibigay liwanag niya sa salita. Minsan may promptings or checks tulad nung kay Paul sa Acts 16 na pinigilan siyang pumunta sa Asia. Kailangan ng spiritual sensitivity dito.
Sensitivity, okay.
Number 3, prayer. Ito yung communication link natin sa commander, sa Diyos. Dito tayo nagsasalita pero mas importante, dito tayo nakikinig. Naglilinaw to ng puso natin, nagpapatibay ng tiwala.
Communication link. Next.
Number 4, wise counsel. Ito yung mga experienced sailors mo. Sabi sa Proverbs, in the multitude of counselors, there's safety. Feedback, confirmation, accountability mula sa ibang mature believers na mapagkakatiwalaan.
Hindi solo flight.
Tama. Number 5, circumstances. Ito yung parang weather report, mga open doors, closed doors. Pero ingat dito. Kailangan ng matinding discernment.
Hindi lahat ng opportunity ay galing sa Diyos at hindi lahat ng hadlang ay automatic na stop sign mula sa Kanya.
Okay, may caveat yan.
Oo. At number 6, reason. Ito yung navigation skills mo. Yung God-given intellect at common sense natin. Sabi sa Proverbs, "The prudent see danger and take refuge." Hindi kalaban ng pananampalataya ang pag-isip. Ginagamit din ng Diyos yan.
Ang ganda ng analogy ng navigation system. Mapa, compass, comms, crew, weather, skills. Pero paano kung parang nagko-conflict sila? Halimbawa, iba sinasabi ng puso mo, pero iba yung payo ng counselors mo. O may open door circumstances, pero parang hindi ka mapalagay, Holy Spirit.
Magandang tanong yan. Nangyayari talaga yan. Una, double-check mo bawat instrumento. Baka may na-misinterpret ka lang sa salita, o baka yung peace na nararamdaman mo, wishful thinking lang pala. O baka yung counsel may bias.
So review muna.
Oo. Pangalawa, try mong i-pinpoint yung exact conflict. Saan ba talaga sila nagkakaiba? Pangatlo, minsan kailangan talagang maghintay ng may panalangin. "Be still and know that I am God." Sabi sa Psalm 46:10. Baka hindi pa time.
Patience.
Pang-apat, kung hindi naman labag sa salita at hindi rin malinaw ang stop signal, pwede kang gumawa ng maliit na faith step gamit yung iterative loop na pinag-usapan natin. Tingnan mo kung ano ang mangyayari. At panglima, magtiwala ka sa biyaya ng Diyos. Kahit magkamali ka pa in good faith, hindi ka niya pababayaan. Kayang-kaya ka niyang i-guide pabalik sa tamang landas. Sabi sa Psalm 37:23 KJV, "The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighteth in his way. Though he fall, he shall not be utterly cast down."
Wow, that's reassuring. So, ang discernment pala, hindi one-time event. Lifestyle siya. Practice.
Exactly. Practice, relationship, sensitivity.
Okay, balik tayo dun sa practical tools. Nabanggit mo yung AAA, iterative loop. May iba pa bang frameworks na pwedeng, ano mo yun, makatulong sa pag-navigate ng ambiguity? Especially kung nasa leadership role ka.
Meron. For personal use or even sa team, pwede kang gumawa ng sarili mong ambiguity management checklist. Simple lang. Parang pre-flight check ng piloto bago lumipad sa maulap na panahon.
Anong laman nun?
Pwede mong lagyan ng sections para sa una, spiritual check. Nakapag-pray ba? Ano sabi ng salita? Kamusta ang puso? Pangalawa, assess and prioritize. Ano ba talaga yung issue? Ano yung knowns at unknowns? Options. Ano yung next right thing?
Pangatlo, action and iteration. Ano yung maliit na step, paano ko susukatin o i-evaluate? Sino kailangang makaalam? Pang-apat, evaluate and adjust. Ano yung naging resulta? Anong natutunan? Ano na yung susunod na hakbang? Para lang masigurong wala kang namimiss na importanteng anggulo sa gitna ng fog.
Checklist. Okay. Parang safety net para di makalimutan yung basics pag pressured na. Simple pero effective. Ano pa?
May isa pang useful framework. Medyo simplified version nito ng Cynefin model. Tawagin na lang nating Clarity Action Matrix. Tinutulungan ka nitong i-match yung approach mo sa klase ng sitwasyon na hinaharap mo.
Clarity Action Matrix. Paano to gumagana?
Dalawa lang yung tanong. Gaano ka-clear ang cause and effect relationship sa sitwasyon at gaano ka-predictable ang outcome ng actions mo? Based sa sagot mo, may apat na type ng sitwasyon.
Okay, ano yung apat?
Una, simple o malinaw. Clear ang cause-effect, predictable ang outcome. Example, standard operating procedure. Ang approach dito, sense, categorize, respond. Sundin mo lang yung best practice or manual.
Madali lang yan. Pangalawa.
Pangalawa, complicated o medyo komplikado. Maraming parts, pero may expert na makaka-analyze at makakahanap ng tamang sagot kahit hindi agad obvious. Example, pagdi-diagnose ng sakit ng makina. Approach, sense, analyze, respond. Kailangan ng expert analysis.
Okay, kailangan ng expert. Pangatlo.
Pangatlo, complex o maulap. Dito pumapasok yung ambiguity na pinag-uusapan natin. Hindi mo malalaman ang cause and effect hanggat hindi mo ginagawa. Unpredictable ang outcome. Example, pag-launch ng bagong product sa market o pag-navigate ng major organizational change. Ang approach dito, probe, sense, respond. Ito yung paggamit ng iterative loop natin: assess, act, evaluate, adjust. Kailangan mo mag-experiment, matuto, mag-adjust.
Ah, so dito yung AAEA loop?
Eksakto. Dito siya pinaka-effective. At pang-apat, chaotic o gulo. Yung talagang crisis situation. Walang klarong connection, high tension, kailangan ng mabilis na aksyon para mag-stabilize muna. Example, sunog sa building. Approach. Act first to stabilize. Sense, respond. Unahin mo yung pag-apula ng apoy bago ka mag-analyze kung bakit nagsimula. Tapos pag medyo kalmado na, shift ka na sa complex approach.
So parang sinasabi ng Matrix na huwag mong gamitin yung approach para sa simple na situation kung ang situation mo ay complex o maulap.
Kailangan ng ibang tools, ibang mindset.
Eksakto. Hindi pwedeng one size fits all ang approach. Kailangan itugma mo yung diskarte mo sa level ng ambiguity na hinaharap mo. At ang goal nito, lalo na kung leader ka sa isang team or organization, ay i-build ang culture na hindi takot sa ambiguity. Isang kultura ng matapang na pag-decide at mabilis na pagkatuto.
Paano mabubuild yung ganong culture?
Kailangan ng modeling mula sa leader. Kailangan ng psychological safety, yung alam ng tao na okay lang mag-try at magkamali basta natututo. Kailangan ng transparency. Kailangan i-celebrate yung learning, hindi lang yung success. At syempre, laging may panalangin at biblical foundation.
Malinaw na kailangan ng strategies, tools at tamang culture. Pero parang bumabalik pa rin tayo sa pinaka-foundation, no? Yung nasa loob natin, yung ating spiritual posture o paninindigan sa harap ng Diyos. Parang yun yung pinaka-importante.
Oo, ito talaga ang anchor. Kung wala ito, kahit anong galing ng strategy mo, pwedeng gumuho pa rin. Tatlong haligi ang pwede nating tandaan dito, maybe tatlong C. Confidence, childlike humility, and courageous resilience.
Okay, unpack natin yan. Una, confidence in God. Pagtitiwala.
Pagtitiwala sa kanyang control, sovereignty, na kahit magulo, hawak niya pa rin. Pagtitiwala sa kanyang karunungan, wisdom, na mas alam niya ang aabutin. At pagtitiwala sa kanyang kabutihan, goodness, na may mabuti siyang plano kahit hindi natin makita agad. Paano ito palakasin? Alalahanin mo yung mga nakaraang pagkakataon na naging tapat siya. Magnilay ka sa karakter niya sa salita at mag-practice kang mag-let go ng control.
Ang hirap nung letting go of control, pero kailangan. Okay, pangalawa, childlike humility.
Pagpapakumbaba. Pagkilala na hindi mo alam ang lahat. Pagiging bukas sa payo ng iba. Kahandaang mag-adjust at matuto kahit masakit sa ego. At pagkakaroon ng puso ng isang servant leader. Paano ito i-cultivate? Regular self-reflection. Paghingi ng tapat na feedback. Pag-amin ng pagkakamali. At pag-aaral sa ultimate example ng humility, si Kristo mismo.
Humility as openness to learn and adjust. Okay, pangatlo, courageous resilience.
Katatagan, yung lakas para magpatuloy kahit may mga setbacks, kahit may mga pagkakamali, pagtitiyaga sa pananampalataya, sabi sa Galatians 6.9, "Let us not become weary in doing good." Pagkatuto mula sa pagkakamali, sabi sa Proverbs, "The righteous fall seven times, they rise again." Pagkuha ng lakas mula sa Diyos, Isaiah 40:31, "Those who hope in the Lord will renew their strength." At pagkakaroon ng pag-asa sa kanyang pangmatagalang plano, Jeremiah 29:11.
Paano i-cultivate ang resilience?
Sa pamamagitan ng spiritual disciplines, prayer, word, fellowship.
Pagkakaroon ng strong community support, pag-aalaga sa sarili, self-care para hindi ma-burnout, at pagkakaroon ng eternal perspective na hindi lang dito sa lupa nagtatapos ang lahat.
Confidence in God, humility, resilience. Magkakaugnay pala talaga sila, no? Ang tiwala ang nagbibigay lakas para kumilos, ang humility ang nagbubukas sa'yo para matuto at mag-adjust, ang resilience ang tumutulong sa'yo para magpatuloy pagkatapos madapa.
Exactly. Hindi sila hiwalay sa mga practical strategies at tools. Sila yung nagbibigay buhay at nagpapatibay dun sa mga yon. Foundation talaga.
Okay, ang dami nating napag-usapan at nahimay ngayon. Para i-recap lang natin para sa'yo na nakikinig, una, nalaman natin na ang ambiguity, yung di katiyakan, ay parte na talaga ng buhay, lalo na sa panahon ngayon. Hindi kailangan katakutan.
Pangalawa, ang totoong kalaban ay yung paralysis, yung hindi makakilos dahil sa takot o sobrang analysis.
Pangatlo, may mga huwaran tayo sa Biblia tulad nina Esther, Nehemia at Moises na nagpakita kung paano mamuno ng may pananampalataya at practical wisdom sa gitna ng ambiguity. Hindi sila naghintay ng perfect clarity.
Pangapat, maraming paraan ng paggabay ng Diyos: salita, espiritu, panalangin, payo, circumstances, rason. Kaya mahalaga ang pagsasanay ng discernment para marinig siya sa gitna ng ingay.
Panglima, yung iterative loop, assess, act, evaluate, adjust, ay isang powerful na tool para makakilos ka ng paunti-unti pero may natututunan imbes na ma-stuck.
At pang-anim, ang pinakapundasyon ng lahat ay ang ating spiritual posture: confidence in God, childlike humility, and courageous resilience.
Kaya ang hamon sa iyo ngayon, yakapin mo ang ambiguity bilang isang pagkakataon para lumago ang iyong pananampalataya at kakayahan. Sanayin mo ang iyong discernment, subukan mong maging mas iterative sa iyong approach sa mga desisyon.
Alagaan mo ang iyong spiritual core, yung tiwala, pagpapakumbaba, at katatagan mo. At kung ikaw ay isang leader, isipin mo kung paano ka makakalikha ng isang environment kung saan okay lang matuto habang kumikilos, kung saan hindi paralyzing ang ambiguity.
Tandaan mo, kapag maulap ang daan sa harap mo, ang salita ng Diyos ang nagsisilbing ilawan, kahit para lang sa susunod mong hakbang, sabi sa Psalm 119:5. At madalas, yun lang naman talaga ang kailangan mo, liwanag para sa next right step.
Humakbang ka ng may tapang, gabay ng karunungan ng Diyos at tiwala sa kanyang kamay.
At iiwan namin sa iyo itong isang tanong para pagnilayan mo. Kung ang ambiguity na nararanasan mo ngayon ay hindi lang basta problema, kundi isang proving ground o testing area mula sa Diyos.
Anong partikular na aspeto ng iyong pananampalataya o pamumuno ang sinusubok at pinalalago nito ngayon na baka hindi mo pa lubos na napapansin?
Pag-isipan mo yan.
Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa malalimang paghimay na ito. Hanggang sa susunod!